Si Kuya.
Marami pa pala sa baba.
Pa!
Oo, kaso ano eh. Bu- ano pa, bubot pa.
Matigas pa.
Pero ang dami na oh.
Yung matataas sana, kaya lang.
Ang, ang taas kasi.
Walang aakit dun.
Ay, malalaki.
Mm, yung malalaki. Ito oh. Yeah, okay na yan. Huwag ka nang O A dyan.
Kunin mo yung nasa bubong, nak.
Para umusbong naman yung mangga.
O, yung mangga.
Ayun na yung nasa bubong winalis niya.
Ha? Ah, ayan ba yung nasa bubong? Ah.
Winalis. Yeah, okay na yan. Bumaba ka na dyan.
<laughs> Huwag kang uwi. Damit mo pa si Bong Revilla. <laughs> Bongbong.
Uy, luwat yan.
Wow, ano yan?
Bumaba ka na dyan ba?